Yes, magandang araw uli. Welcome to my channel, 357 Olive Kitchen. Ayan, magluluto ako ng kakaiba namang biko. Ang tawag ko dito ay Biko Pandan with Buko. Yes, nagsayang ako ng malagkit, tapos nagkayod ng buko, then mayroon akong gata. May gata ako, nilagyan ko ng gatas na pandan. At yan, hinalo ko ng hinalo hanggang sa maglapot. Yes, palapot-laputin natin. Then, ilalagay natin ngayon si buko dito sa aking gata na may gatas. Yes, gatas ang aking ilalagay. Buko pandan na condensed milk. Yan, halo ka lang ng halo. Then, mas maganda kung sticky pan ang iyong gagamitin para hindi didikit ang iyong hinahalo na gata na may gatas at saka mamaya yung malagkit. Then, ilalagay ko dyan ngayon si buko. Pagka malapot-lapot na si gata, yung luto na siya. Nakita ko ito sa YouTube, kaya ginaya namin at ngayon nagluluto na kami ng biko pandan malagkit with buko. Yes, ayan, lalagyan na natin si mura, yung buko na kinayod. Tamang-tama lang yung buko. At once naluto naman na yung buko, ilalagay naman natin mamaya si malagkit na sinaing. So para ka din nagluluto ng bikong natural, yung original na biko, yung sinukmani. O, luto na yung sinaing na bigas. Yung bigas na malagkit. Then, lalagay natin dyan sa ating pinapalapot na gata na may buko at saka gatas na malapot. May kaunti din niyang asin para mag-balance ang kanyang lasa. Yes! Ngayon, ilalagay na natin yung sinaing na malagkit dyan sa ating pinalapot na gata na may mura na buko. So, halo ka din ng halo, non-stop na halo. At yung paghahalo, yun ang nakagpapaligat sa iyong biko, sa iyong sinukmani. Sabi nga ni nanay, huwag mong tigilan ng kahalo para iyay lumigat. Ganun daw ang pagluto ng biko. At saka hindi dapat napakatigas ng pagsasaing sa malagkit, yung tama lang. Ayan. Nag-ano na siya. Nag-evaporated na. Oh. Wala na. Wala na ang gata. Kinain na ng sinaing na malagkit. So, hanggang sa lumigat naman siya ng lumigat. Pag yung nag-i-sticky na at nadadala na lahat, yun na ang maligat.
Ayan, tapos inin-in ko din naman siya. In-in. Yung parang nag-iinin ng sinaing. Tinakluban ko siya, di nagkatutong ng konti. Yun ay masarap din. At yun doon naman sa kalderong sinaing na malagkit, may tutong din yun. Yun ang masarap din. Nag-i-sticky na siya na maigi. Halo ng halo. O, sumasama ng lahat pag inano mo siya. O, di ba? Hindi na sila naghihiwalay. Parang kayo, hindi naghiwalay. <laughs> At yung iba, minamadali, kaya naghihiwalay. O, kailangan mag-sacrifice para walang hiwalayan. Pag hindi mo na kaya, ay maghiwalayan na talaga. Napunta dun, bakit? <laughs> Okay, ayan na ang ating, oh, pinain-in ko siya. O, diba? Nagkatutong na. O, yan, pinain-in ko yan. Tapos pag hinango naman namin, ilalagay sa isang lalagyan, lalagyan ko naman ng buko sa ibabaw. O yan, nagtutong na yan dyan. Nagkaroon na ng tutong. Hindi na lang namin nilagyan ng green na color kasi wala naman ano yun, pampaganda lang yung kung magtitinda ka. Ayan, nilagay ko na sa isang lalagyan na transparent na glass. Tapos, lalagyan natin ng buko sa ibabaw. Yes! O, ayan. Nilagyan ko ng buko sa ibabaw. Yummy, yummy. Hindi masyado makita kasi ako lang nagbibideo. Ayan, thanks for watching, guys! Yes, maraming maraming salamat sa inyong panonood kay 357 Olive Kitchen. At kung di ka pa naka-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na kay 357 Olive Kitchen and don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga i-upload. Bye-bye!